Nang pumasok ako sa isang pabrika ng papel sa Xiaogan, napansin kong iilan lang ang mga manggagawa sa malaking pagawaan at ang pabrika ay lubos nang awtomatiko. Ang tapos na rolyo ng papel ay inililipat sa bodega para sa pagtatambak via conveyor belt sa sahig at ang proseso ay awtomatikong kinokontrol. Inihahatid ng mga forklift ang bawat rolyo ng papel sa itinakdang lokasyon ng sistema, at ang bawat lokasyon ay nilagyan ng temperature sensor at awtomatikong spraying facility para siguraduhin ang ligtas na produksyon.
Ang aming intelligent warehouse ay sumasaklaw sa isang 14,000 metro kwadradong lugar at may buong kapasidad ng pagkakarga ng 40,000 tonelada. Lubos na binabawasan ng intelligent warehouse na ito ang pamumuhunan ng paggawa at tinitiyak ang kaligtasan, sustenableng produksyon at pag-unlad.
Kung iniisip natin ang industriya ng paggawa ng papel, ang unang impresyon natin ay ang mataas na konsumo ng enerhiya. Sa pabrika ng CNS Paper Corporation sa Xiaogan, nalaman ko na ang planta ay nagsisikap para sa pagtitipid ng enerhiya at pagbabawas ng emisyon. Sa pamamagitan ng pag-a-upgrade ng kagamitan at sistema, pinapataas nila ang kapasidad ng produksyon at nag-aambag din sa pangangalaga ng kapaligiran. Noong dati, mahigit 100 toneladang tubig ang kinakailangan sa paggawa ng isang toneladang papel. Ngayon, nabawasan na ito sa halos 8 toneladang tubig.
Ang buong workshop namin ay nilagyan ng isang sistema ng pangongolekta ng datos. Ang kuryente, gas, at mga metro ng tubig ay konektado lahat sa matalinong sistema. Dati kailangan namin ang maraming manggagawa para kolektahin ang mga datos mula sa bawat metro at analisahin ito ng mano-mano. Ngayon, ang digital na plataporma ay tumutulong sa amin na matukoy ang mga punto ng pag-aaksaya at kagamitang may mataas na konsumo ng enerhiya na dapat palitan.
Ang industriya ng paggawa ng papel ay dating lubhang nakakadumi, ngunit ngayon, sa pag-unlad ng teknolohiya, ang mga sayang na tubig, pagkatapos gamutin ng sistema ng sewage treatment ng pabrika, ay umaabot na sa pamantayang pinahihintulutang direktang itapon sa ilog. Sa paglalakbay na ito sa Xiaogan, natuklasan ko na ang industriya ng paggawa ng papel ay lubos na nagbago, tinalikuran na ang panahon ng mataas na polusyon at pag-aaksaya. Ang pag-upgrade ng teknolohiya ay nagdudulot ng mas berde, ligtas at mas epektibong proseso ng produksyon. Zhou Yixin, CGTN, Xiaogan, Hubei Province.